Para sa recipe natin ngayon, meron ako ditong pugita or octopus. Ayan, inilagay ko sa kaserola, nilagyan ng tubig, asin at paminta. Palalambutin natin ito. By the way, konti lang ang aking kailangan dito. So ayan, isalang na natin. At pagkatapos ng ilang minuto, malambot na nga, isit aside muna natin dahil meron pa tayong ibang gagawin sa ating iba pang ingredients. So yan, meron ako ditong cabbage at saka carrots. Bale, nabili ko ito sa palengke. Meron na kasi nitong nagbebenta ng, ayan, tinadtad na. Pero i-chop pa natin into smaller, smaller pieces. Ayan. So ganyan kakusina. Tapos, isit aside muna natin ito, ano? Dahil meron pa tayong ibang ingredients na kakailanganin. So, medyo malamig-lamig na ang octopus. Ayan, bali hiwa-hiwain ito sa maliliit na size, ano? Sa bite size lamang. Hello kakusina, kumusta? Panibagong negosyo recipe na naman ang aking isi-share sa inyo today. Napakadaling gawin at napakasikat ito na Japanese food. So, meron din tayong spring onions, scallions. Ayan. So, dito ko inilagay yung cabbage na chinap ko at saka ang spring onions. Bale, paghahaluin mo lang sila. At of course, kakailanganin din natin ang cheese. Ayan. So, konting cheese lamang ito. Pero depende pa rin yan, ano? Konti lang kasi ang aking lulutuin. So, konting cheese din ang aking hiniwa-hiwa. So, bale, pinagsama-sama ko na ang cabbage, carrots, spring onions at cheese. Dito naman, maglalagay tayo ng 2 cups ng tubig. Pakitingin na lang sa screen kakusina ng mga ingredients, ha? Ayan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, pakilike itong aking video at kung hindi ka pa nakakapag-subscribe kakusina, pakisubscribe ha. Maraming salamat sa patuloy na panonood ninyo. Bali, ang recipe na ito ay sikat na Japanese food. Pwedeng ibenta at pwedeng snack ng pamilya, kakusina. Yan. So, bali, 2 cups lamang ang aking lulutuin. Konti lang ito. Ayan. So, napakadali lang kakusina ha.
Basahin mo na lang ang description box dahil doon ko ilalagay yung kumpletong lista ng mga ingredients. Masasabi ko na ang recipe kong ito ay legit na napakasarap kasi dito sa amin maraming nagbibenta ng takoyaki. Sabi ng anak ko, kakaiba pa rin ang recipe ko. Ay nako, maraming salamat. Kaya kung gusto ninyo itong i-try, nasa description box po ang kumpletong lista ng mga ingredients. So ayan, pinaghalo-halo ko na ang mga veggies na ito kasama na rin ang cheese dahil ilalagay natin yan, ipapalaman natin ito sa ating lulutuin ngayon. So meron ako ditong takoyaki pan, in order ko ito online ha. Pinainit ko, tsaka nilagyan ko ng mantika. Kailangan ang mantika din ay mainit. So ang apoy nito ay dapat nasa medium lamang o mas pakonti-kontiin mo pa, ano? Ayan. Huwag lalakasan ng apoy, dapat konti lang. At kapag mainit na ang mantika, maglagay na ng butter. Ayan. So, bawat isa ay lalagyan. Ayan. Hindi mo na pupunuin. No? Kung makikita ninyo, agad naluluto. <laughs> Ano? Ayan. Ganda tingnan. Tapos, ngayon naman, ilalagay na ang mga vegetables, I mean. Ayan. Vegetables, cheese, din kasama dyan. Yan. Pagkatapos ng vegetables, of course, maglalagay ka na ng palaman ang octopus. <laughs> Ayan. Palaman, isa din siya sa mga nagpapasarap sa palaman. Ayan. Sa ating takoyaki. Naku, kakusina, pwede mo itong ibenta, ano? Yan. Mostly, ang bintahan nito ay 10 pesos pero maliliit lang siya. Ito ay may kalakihan. Dagdagan mo na lang ang presyo, depende pa rin sa magiging puhunan mo. Ayan. So, gagamit ka ng chopstick, ha, para maporma mong bilog itong takoyaki. Kakusina, paki-like itong aking video at paki-share. Huwag kalimutan ding mag-comment, ano? Yan. So, ayan. Luto na. Mas mainam yung medyo brown na, ano? Yan. So, kapag ganito na ang kulay, brownish na, golden brown na, pwede mo nang hanguin. Ayan.
Bale, paikot-ikutin mo lang, ano? Yan. Naku, kakusina. Napakasarap nito. Legit talaga na napakasarap. Ayan. Hanguin na natin. Uy, ito hindi pa. So, ito naman ngayon ang sauce. Napakasarap na sauce. Yan. Ilalagay ko na rin sa description box ang mga ingredients nito ha. Yan. Bali, konti lang na sauce ang aking ginawa. Saktong-sakto lang ito sa dami ng takoyaki na aking nagawa. Ayan, kakusina. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Naku, i-try mo na ito. Kung wala kang takoyaki pan, siguro mag-order ka <laughs> muna. Para talagang takoyaki na takoyaki. Kasi bilog-bilog naman talaga ang takoyaki, ano. Yan. So, isalang natin ito. Pakukuluan lang natin. Ayan. Kasi dahil yan sa cornstarch. Kaya yan. Ay, sarap. At ito na nga ang ating the best takoyaki. Ayan. Kung ininegosyo, pwede kang gumamit ng paper plate na ito na pang kikiam plate. <laughs> Kikiam plate. <laughs> Kikiam plate pero takoyaki yung <laughs> laman. Ayan. Disposable plate. Ayan. Kakusina. Pwedeng ibenta ng 10 hanggang 15 pesos. Depende sa magiging puhunan mo. Ito naman muna, maglalagay tayo ng mayonnaise. Ayan. Bali, DIY takoyaki. Ito naman yung sauce na ginawa natin kanina. Maglalagay naman tayo ng toasted garlic. Ayan. At saka itong parsley flakes. Dahil wala tayong mga inilalagay na pang takoyaki talaga, pero pwede na ito.